Hello everyone! For today's video, pupunta tayo sa isang pinakamakasaysayang pasyalan sa Pilipinas. Yan, pupunta tayo ngayon sa Luneta. Before anything else, shout out muna sa mga viewers nitong premiere and sa mga magre-replay. Salamat ng marami. Yan, from my place sa Valenzuela. Sumakay kami ng ano, sumakay kami ng jeep from going to LRT, then LRT Monumento Station, then from Monumento Station, yan, ang baba is UN Avenue. Yan, from UN Avenue, tatawid ka ng parang ano ba yun, Kalaw Street ba? Kung hindi ako <laughs> nagkakamali, yan. Then, lakad-lakad. Mahabang lakaran siya, guys. Sa mga viewers nitong ano, premiere na hindi pa nakakapunta sa Luneta or hindi pa nasisilip yung Luneta, this is your chance, guys, para ano, yan, para makita yung Luneta and masilip siya kahit papano. And yan, sa mga taga-Pinas hindi pa nakapunta dito, this is your chance too na ano, na masilip kahit papano yung Luneta. Just a brief history about Luneta. According din sa, di ba, yung lessons natin from elementary, dito binaril si Jose Rizal ng mga ano ba yun, ng mga dayuhan. And dati ang tawag daw dito eh Bagong Bayan, now ayan, naging na siyang Luneta. Kaya sobra siyang napaka-historical. Ayan, as you can see, marami siyang mga food stalls yan sa dinadaanan, mga bilihan ng mga chichirya, mga baon, mga snacks, and mga mayroon dyan mga lugawan, mamihan, gusto ng pares, yan, mayroon dyan. And a little of mga souvenirs, may mga, yan, mayroon dyan. And mahabang lakaran naman dyan. Tatawid na tayo and I thought may ano dyan, may bayad yung sa Luneta, may entrance, pero wala naman pala, just ano lang, pipila lang and a little inspection.
Ayan. Medyo maulan ngayon, maulan nung nagpunta kami dyan and eksaktong nagpunta kami dyan is Rizal Day, December 30. So, medyo matao dyan kahit maulan. Yan. Again, shout out po sa mga viewers nitong video, nitong premiere. Ayan, papasok na po tayo dyan sa Luneta. Nasa Luneta grounds na tayo. This place is perfect para pasyalan ng mga ano, magpapamilya, magbabarkada, lovers, of course. Ayan, and ano, suggest ko lang pag kayo dito pupunta, magbaon kayo ng snacks. Kasi mahal yung mga food stalls nila dito. Mahal yung mga pagkain sa mga food stalls nila. And halos doble o triple yung presyo. Pwede kayo magbaon ng pagkain kasi allowed naman yung ano, yung pagkain dito. Unlike sa ibang lugar, 'di ba, na hindi pwede magdala ng food and drinks. But dito sa Luneta, yan, allowed naman siya. So, I would suggest na magbaon kayo ng pagkain. Yan, nasa ano na tayo, nasa Luneta na. Napakalawak na itong lugar. Tingnan nyo naman, guys. And base sa huling ano ko, sa huling pagpunta dito, 15 years ago, parang ang laki na ng pinagbago nitong Luneta. And sobrang mas malinis ngayon, mas maayos and mas organized. Parang dati wala pa siyang entrance-entrance, pero ngayon, yan, meron na. And sobrang linis. Compared 15 years ago, nung una kong napunta dito. Nung una ako napunta dito. Ayan. And yung ano dito, yung parang meron siyang background music na habang ano, meron siyang background music na tumutugtog. Christmas song actually, yung tumutugtog nitong ano, yung tumutugtog ditong background. Ayan, di ko lang siya, ano, na-mute ko lang siya kasi CPR siya. Ayan, yan yung fountain. Mamaya pa siguro yan. Mamaya pa yan nila inoperate siguro 5:30 PM. Ayan.
Again, this place is perfect for family gathering, family picnics, and kahit magbabarkada, as in, yan. Perfect tong place na to. Just magbaon lang kayo ng pagkain. Or kung hindi, kung ayaw nyo na magbaon, meron ding mga food stalls dito na bilihan ng pagkain, but it's so pricey, so expensive. So talagang I would suggest na magbaon na lang kayo. Ayan. Again, yan yung ano, yung fountain. And yung sa likod ata yung Luneta Grandstand, if I'm not <laughs> mistaken, di ba? Ayan. Shout out again sa mga viewers nitong live premiere and sa mga magre-replay. Thank you, thank you for supporting my channel. Ayan. Shout out sa aking kasama dyan. Yan yung aking anak <laughs> na taga-bitbit ng aking bag. Ayan, kasi napakabigat daw yung aking bag. Yan yung kasama ko all the while na namamasyal ako ng Manila. Nung nagpunta ako ng Baclaran, ng Quiapo, ng saan ba yun, sa Cavite. Yan yung kasama ko, yung anak ko. And minsan kasama ko yun yung isa kong anak pag off sa trabaho. Ayan. Paminsan-minsan kasi guys, namamasyal ako <laughs> sa Manila. Ay parang every year. Ayan. Kasi, 'di ba, para maiba naman yung ambience, para maiba naman yung aking nakikita, hindi lang puro sagingan. <laughs> 'Di ba? Napaka ano, 'di ba? Napaka tawag na ito, contrasting, 'di ba? Kasi yung mga nasa Manila, gustong pumunta ng probinsya. Eh ako naman, taga-probinsya, gustong ano, pumunta ng Maynila. And kasi ewan ko ba, bakit pag pupunta ko man ng Manila, eh parang feeling ko na nare-relax ako. <laughs> Talagang nare-relax ah. Ayan. Shout out again sa mga viewers nitong premiere and sa mga magre-replay, thank you. Sa mga viewers natin, sa mga friends natin from abroad, I would suggest na pag kayo umuwi ng Pinas na, yan, na pumunta dito kahit papaano, na pumunta dito sa Luneta, silipin nyo <laughs> yung Luneta, 'di ba? Para kahit papaano makita nyo yung, di ba yung nasa ano natin dati, nasa lesson, yung Luneta, kung saan binaril si Rizal. Ayan, di ba?
Ayan. Medyo, sabi ko nga kanina, medyo maulan dyan. And pumunta kami dyan December 30, Rizal Day to be exact. And fortunately, naabutan namin yung parang ceremony, yung silent drill nila. May ceremony dyan and yung exchanging of guard ceremony na nasa video ko na. Uploaded na din dito sa aking channel. So you check it out, guys. And then yung mga food stalls, mayroon din akong ano niyaan, video sa part 2 na ito, sa part 2 ng video na to. Ayan, meron akong video dun sa mga food stalls sa kinakainan dito sa Luneta. Para may idea kayo just in case you want to visit here. Ayan. Yeah, medyo malapit na tayo sa Luneta, sa mismong monument, and natanaw ko na yung, 'di ba? Natanaw na yung monumento. Yan. As you can see, guys, naka half mast pala yung ano, yung bandila. Kasi Rizal Day siya, so death anniversary ni Rizal, and half mast, ibig sabihin, it's sign of mourning. Ayan, sign ng pagluluksa. Ganyan. And pag mga death anniversary ng mga bayani and parang, ayan, inaano nila yan. Half mast yung bandila, hindi siya fully naka-raised. Yan. Again, shout out sa mga viewers nitong premiere and sa mga magre-replay. Thank you, thank you. Again, sa mga free, pwede kayo sa mga malalapit dito sa place na to and sa mga nasa Pinas, dalaw naman kayo dito sa Luneta. <laughs> Talagang dalaw naman. Especially siguro kung medyo hindi siya maulan, magandang ano to, pasyalan talaga. And magbaon kayo ng picnic mats, baon kayo ng parang umbrella, and then yung snacks, importante kasi mahal yung mga pagkain dito. Ayan. Ayan na mga sasakyan na yan. I don't know kung saan sila papunta or saan sila nanggaling. Siguro one way din siya para papunta dito sa Luneta. Ayan. Parang alternative way kung galing ata kayo sa south. Ayan. Yun.
Ayan, yan na yung napakalawak na Luneta. And maraming nagpi-picture taking dyan, nagmamasyal, and kahit syempre mga Filipinos, talagang na-amaze pa rin dyan sa Luneta. And ayan. Napakaganda nito kasi na ano, parang well-maintained yung area, well-maintained yung mga damo-damo, parang malinis siyang tingnan. And then yung mga, 'di ba, yung mga halaman. Ayan. Again, nung nagpunta kami dyan, December 30 or Luneta Day, Rizal Day pala. Kaya, ano, as you can see, may mga flowers dyan. Makikita nyo may mga, ano ba tawag doon? Yan, may flowers, flower arrangements. Yan, na napakaganda kasi siguro this morning, kaninang umaga, mayroon siyang ceremony. Ayan. Shout out again sa mga viewers nitong video, nitong live, nitong premiere, and sa mga nakaabot sa dulo po. Thank you, thank you. And please, paki-like naman this one. Like and share, and kung pwedeng pa-comment naman. And thank you, thank you. This is your host, Maria G, and I'll see you on my next video. And bye for now, guys. Thanks for watching. Bye, and let's stay safe always. Bye for now.